Isang malaking karangalan na kami po yung tumatayong B E I sa panahon ng eleksyon.
Ang paniniwala ng Kongreso ay ang mga teacher ang pinaka mapagkakatiwalaang civil servants dahil sila yung humuhubog sa kaisipan ng mga kabataan natin. Ano? So very trustworthy sila. Pangalawa, ang paniniwala ng Kongreso ay uh, ang mga taong manggugulo sa ano sa presinto ay magdadalawang isip kapag nakita nila yung mga teacher nila.
Apat na libong piso ang allowance ng mga gurong B E I. May dalawang daang libong pisong death insurance din sila. Pagkatapos iset up ang P C O S at mailagay ang PIN, magpiprint na ito ng papel na katunayang walang lamang boto ang memory card nito.
Pinapakita niya na lahat ng candidate ay zero pa, wala pang laman. Okay?
Oras na para bumoto. Alas siyete ng umaga at hanggang alas siyete ng gabi ang botohan.
Pakikuha po yung I D.
Alas dos ng hapon ng bahagyang numipis ang mga botante sa presinto ni Teacher Chelma. Kaya sumaglit siya sa kalapit na Melencio Castelo Elementary School para bumoto.
Hindi po kami nakahabol sa local absentee voting. So, dahil gusto ko, sangarin ko naman makaboto kahit papano, hinintay ko po na maging uh, maluwag yung botohan sa presinto ko. Tapos, inurient ko na po yung mga kasamahan ko para makapunta po ako ngayon doon sa aking uh, voting center. Ang ilan sa mga binoto kong senador ay sila, sila Binay, Angara, Aquino, Trillanes, at saka yung iba pa po. Pagka-cast ko po ng aking vote, na ibigay ko na kung, uh, kung ano yung hatol ko rin bilang uh, mamamayan ng bansa, tuwang-tuwa po ako kasi uh, Bukod sa, or despite na napakagulo ng eleksyon, nagkaroon pa rin ako ng chance na maibigay ko kung ano yung boto na gusto kong ibigay.
Miyembro si Teacher Chelma ng Iglesia ni Cristo. May listahan siya ng mga dapat niyang iboto.
Para sa akin, sila po yung karapat-dapat. Wala pa akong inisip na yung sasabihin ba naman nila na uh, dinidiktahan. Alam ko na mas matalino ang aming pamamahala sa pagpili ng mga taong dapat naming iboto.
Pagdating sa kanyang presinto, balik trabaho si Teacher Chelma. May pagkakataon na nanganib ang buhay ni Teacher Chelma sa pagsisilbi sa eleksyon.
Nakapasok na po sa school compound yung mga tagalabas na binabato na kami sa loob ng school compound. Yung sisigawan ka ng mga taong bayan na manloloko, manloloko. Umiiyak ako noon habang binabagtas ko yung, yung daan patungo doon sa sasakyan doon sa I B P Road para kami i-pick up na kinukordonan kami ng mga sundalo. Ano mo, para kami mga kriminal. Umiiyak pa ako noon talaga. Iyak ako ng iyak. Na sa linis ng aking adhikain na tumulong sa bayan, sa linis ng aking konsensya na maging maayos ang pagbilang, bilangan ng boto. Ganon ang nangyayari.
Ayon sa Department of Education o DepEd, halos isang daang guro ang naging biktima ng karahasan noong twenty ten elections. Halos sampung guro ang nasawi.
Sa likod ng mga karanasan na masalimuot sa tuwing eleksyon, masasabi ko na masaya pa rin ako kasi alam ko na ibigay ko yung dapat, naibigay ko sa bansa ko ano yung dapat na serbisyo na ibigay ko.